100. Pwede mga pangpaswerte.
Pangkalahatan na po, pamilya, salamat.
Yan.
Okay lang.
100 to isa, Nay.
Opo, pangkalahatan na po yan.
Ito, Nay, anong ano to, halo-halo na pangpaswerte to.
Opo, ayan po yung wishing candle. Pangkalahatan, pamilya, salamat.
Yun. Ito pang pamilya. Pag itong ano, green,
Green business po yan.
pang business, ayun. Pang business.
Trabaho.
Ito yung mga ano.
Ganun din po. Ayan, ganun din.
Ito pang pamilya, o yan.
Ayan, pamilya, pangkalahatan.
Pang pamilya. 100 lang to ang benta ni nanay.
Pamilya, salamat.
Matagal na kayo dito lang nagtitinda?
20 years na po yan.
Ah, 20 years na.
Sir.
Yan, oh, ang dami dito nagtitinda ng mga ganito. Yan.
Ito guys, yung mga to, gulayan naman dito sa loob. Dito sa may Hidalgo Street oh, tapos may mga bulaklak na tinda dito. Ang dami. Oh. Yeah. Yung mga nagtitinda guys ng mga kanto guys oh. Yan, ang dami dito nagtitinda ng mga ganito. Yung mga kandila oh, paswerte. Yung meron. 100. Pwede mga pangpaswerte.
Pangkalahatan na po, pamilya, pasalamat.
Yan.
Okay lang.
100 to isa, nay.
Opo, pangkalahatan na po yan.
Ito na yan yung ano to, halo-halo na pangpaswerte to.
Ayan po yung music candle. Pangkalahatan, pamilya, pasalamat.
Yun. Ito pang pamilya. Pag itong ano, green,
Green business po yan.
pang business, ayun.
Business, money.
Pang business.
Trabaho.
Ito yung mga ano.
Ganun din na dyan. Yan, ganun din.
Ito pang pamilya, o yan.
Ayan, pamilya, pangkalahatan.
Pang pamilya. 100 lang to ang benta ni nanay.
Pamilya, pasalamat.
Matagal na kayo dito lang nagtitinda?
20 years na po yan.
Ah, 20 years na.
Sir,
Ang daming pag ganito na, magkano to?
marami na pong experience. Yan, 100 na po.
100. Pang ano to? Anong pang paswerte?
Family.
Pang ano po? Ah, ito?
Oo, pamilya, ayan.
Pamilya rin to? Yung pula?
Pamilya rin.
Ah.
Sir. Yan.
Ano?
Pamilya, health po. Wala pong halong black ang ay, sa mga kalaban yan, sir.
Itong napakalaki na eh. Pangkalaban to. <laughs> Pang mga maligno.
Baka marami kayong pautang, yan.
<laughs> Sa utang.
Okay po yan. Yan. Kasi pilipitin sila natin
Ayan.
Ayan, ganyan pala siya. Kaya black. So, ito yung bili natin, pampamilya, oh, yung kay nanay.
Ito pamilya. Pamilya pangkalahatan.
Ayan. Tapos, pwede na rito ilalagay.
Opo, dito na po yan.
Ah, dito nilalagay.
Opo, wala po sindihan sa loob.
Akala ko doon sa loob.
Wala po sir.
Ayun, doon sa loob.
Araw po.
So, yun.
Dati po sindihan dyan yung sa vigil lang.
100. Yan, dito natin sindihan, no? Yung kandila. Yan. Ah.
Pandemic lang, tayo natin yan.
Napatayo.
Opo, dito po. Mas okay po siya kaysa sa Nazareno.
Ah, ganun. Ayun.
Hindi, okay.
Yan.
20 years na po ako. Marami na tayo.
Iinan ko. Kaya ano? Ano ko lang.
Okay na po yan.
Pampabena. Sana, ano, maano yung sakit. Mawala yung sakit. Pampamala ng malas, saka sakit sa ano. Dito guys, oh, may iba't ibang kulay ito. Yung inyong mabibili dito sa ano ni nanay, mga kandila. May iba't ibang pangpaswerte ito sa green ay sa white, wish and purity, yan oh. Yan, red, health and family, green naman money and business. Sa blue, peace of mind, yan. Tapos sa pink, love life. Tapos sa violet, material wealth. Tapos sa orange naman, brightness. Yun, kung dumidilim na yung ano, ito, bili ka ng orange. Tapos peach, studies and exams. So pwede ito sa mga ano, mga bata na nag-aaral. Brown naman, travel and fortune. Rainbow, yan, wish and wishing candle, yung rainbow. Maroon, pasalamat sa Nazareno. Ah, yung maroon pala, nay, pasalamat sa Nazareno. Yung black, ano siya? Conscience, yun. Pang ito yung black.
Opo.
Ayun.
Ang mga kalaban ko kaya.
Ayan, ganyan siya.
Ay, thank you po.
Yeah.
Ano, Happy
Yan, si nanay. Ano pangalan niya ay?
Rosario po.
Ah, si mga Nanay Rosario. Sige. Yun sa kabaan nitong ano guys. Itong sa likod ng simbahan ng Quiapo. Dito may nagtitinda rin mga halo-halo. Mga Revolto, mga Black Nazarene, yan. Oh. Yan yung ano mismo. Yan yung Black Nazarene. Dito yung pwesto nila. And then sa gilid dito yung mga nagtitinda ng mga puon. Yun, tsaka mga rosaryo, yan. Yan, yan. Hanggang doon yan sa dulo guys. Pag lagpas naman dito, mga bilihan na ng mga electronics. Yan.